Yun yung sinakyan namin guys from Gomel papuntang Loyev. Isang oras at kalahati yung biyahe.
Идем менять.
So ito yung Loyev City guys. So kung saan si Mrs. pumapasyal-pasyal, dito yung malapit sa kanilang bahay. So ito yung city. Hindi siya masyadong malaki. Marami ding mga magagandang view dito sa kanila. So totoo lang ngayon, kaunti lang talaga yung tao. Hindi daw katulad dati, sabi ni Mrs. na sobrang dami ng tao dito sa Loyev. Sobrang kaunti lang talaga. Yan, center. Yung plaza nila dyan. So naalala nyo guys, last year dito kami ni Mrs. sa Loyev. Summer yun, summer. Kaya maganda yung panahon. Di katulad ngayon, maambon. <laughs> Lubit, lubit, lubit ako.
Да.
Lubit ako.
Есть? Так дай больше тогда.
Da, da. <laughs> Na, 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 na. Una si Kathleen. Na. Ay.
Положи еще.
Hmm? Да, он забрал, да?
Да, положи еще.
Na, Ming Ming, ha? Oh.
Там есть салфетки в пакете. Да, хорошо. Вкусные котлеты, которые я приготовила.
<laughs> Galina dyan.
<laughs>
Kusna, kusna, kutsik. Natapos na yung appointment ni Galina. So ngayon, kakain kami ngayon dito sa canteen. Ang tawag sa kanila is Stalobaya. So pasukin natin loob. Yeah.
Как-то много, да?
Yes. So, salamat canteen, salamat Stalobaya. Ой, голодный мальчик. Очень большой, да, толстый, да?
Да.
Он поиграет там был. Ай.
Держи, я шапку одену, у меня просто некомфортно.
Давай. А, кушать, кушать. Короче.
Давай.
<laughs> Carrots. Ага. Похоже на лицо.
На кого?
Это.
<laughs>
<laughs> Большой, да?
Да. Нет.
Ito yung TIANGGE dito sa Loyev, guys. Pasukin natin. So kaunti lang yung nagtitinda kasi malamig. Ito yung rinak nila. TIANGGE ni Galina.
Да, я здесь раньше одевалась в школу.
Te, давно.
Да.
<laughs>
Перчатки, которые ты в магазине.
Ha? Na?
Здесь 15 рублей стоит.
Сколько? 15 рублей? Перчатки. Dito si Mrs. dati bumibili ng kanyang mga gamit sa eskwela.
Ay, sarap. Ito yung tindahan nila dito sa malapit sa bus station. So ngayon, antayin namin yung brother ni Galina dito sa bus station. So mga 30 minutes na dito na siya. Sobrang malakas ng hangin dito. Sobrang lamig.
Можно туда зайти, там есть стулья сидеть. Можно.
So ito yung sakop ng Loyev lahat, guys. So makikita nyo, nandito kami ngayon sa center. Ito yung saan kami ngayon. Tapos yung sakop niya, malaki pala itong territory ng Loyev. Ito yung plaza dito sa Loyev.
Вот еще кот.
Ngayon, pangit lang yung panahon ngayon kasi taglamig. Pero pag summer nito, sobrang ganda. Last year dito kami ni Galina. Napakaganda dito pag summer. Pinakamalaking river dito sa Belarus, itong river na ito. Sobrang tahimik. Last year kasi dito kami summer, sobrang dami ng taong naliligo dito. Sobrang busy. Pero ngayon, kahit isa wala. Lamig.